Hinati sa apat na bahagi ang programa ng paggunita ng National Heroes Day ngayong araw. Alamin natin yan sa report ni Joshua Garcia live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, karangalan, katungkulan, kabayanihan. Ito ang tema ng National Heroes Day na idaraos dito sa libingan ng mga bayani sa lungsod ng Taguig. Dayan, may apat na bahagi ang programa ngayong araw. Mauuna rito ang marangal na pagdating ng mga panauhing pandangal. Ikalawa ay ang pagtataas ng watawat ng Pilipinas na susundan ng pag-aalay ng bulaklak, kung saan pangungunahan ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama ang iba pang kawani ng pamahalaan. At bilang panghuli ay ang pambungad na pagbati ng mga punong lungsod o ng punong lungsod, mensahe at talumpati ng Pangulo kung saan ayon sa kanyang official Facebook post na nauna ay bibigyan diin ang kabayanihan sa pang-araw-araw na gawi at panawagan ng pagkakaisa na may matatag na paniniwala na ang bawat Pilipino ay may potensyal na makapag-ambag ng malaki sa pag-unlad ng bansa kasabay ng pagtataguyod ng isang mas matatag at maunlad na Pilipinas para sa mga susunod na henerasyon. Samantala, Diana, inaasahan ang pagdalo ng iba pang kawani ng pamahalaan gaya ni Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro Jr., Presidential Communications Secretary Cheloy Velicaria Garafil, NHCP Chairperson Dr. Emmanuel Franco Calario, Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner at Taguig City Mayor Lani Cayetano. At Dayan, katatapos lang ng dry run o ng rehearsal para nga sa seremonya ang gagawin. At sa mga oras na ito ay mahigpit nang ipinatutupad ang seguridad sa kapaligiran para sa programa mamaya para nga sa pambansang araw ng mga bayani. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.